And the beautiful life, mga ka-Chubbies, a beautiful Monday morning para sa lahat. Today is Monday and flag ceremony day dito sa office. Ganito kami pag Lunes, so nag-check kami ng attendance flag ceremony. At maaga pa, wala pang 7:30 aming flag ceremony pero maaga pa.
So yung artist alam ko eh, kasi yung ginagawa niya eh.
So may unveiling na magaganap mamaya kami. Kaya yung part na yon ay merong takip. So yun yung painting, malaking painting na mamaya i-unveil. Andun yung artist invited na para makita ng madlang people ang painting na yan.
Unveiling. Kaway-kaway. Good morning. Happy Monday.
Of July.
<laughs>
A few moments later.
And beautiful life, mga ka-Chubbies. Bumibili kami ng cake kasi birthday ng boss ko. So, we're gonna celebrate today. Hello, pati yung pinaka-head ng office ay birthday today. So, we're buying cake dito sa corner. So, we're buying cake. Ayun. Bilis lang. Antay lang ng konti and then balik na agad sa office. Mga ano. Natrap ako bumili kaya lang bawal na rin yung matamis. Parang gusto ko sandwich lang, so magsa-sandwich lang ako. Ano meron silang meal? Ayan o.
Ano ba siya, edible? Opo, ma'am. Cookie siya, ma'am. Papicture na ako bago mo. Sige, harap mo. Bakit ito? Sa to. Medyo hindi ano yung ating chocolate kasi. Okay lang.
May cake na kami nabili.
Nako, hawakan. Thank you. Ang init! Napakainit. But okay lang. We're gonna go by this side. Ayan, kasi mainit. Ayan, bibili kami ng cake sa Conti's. Ayan.
Ayan, the beautiful life mga ka-Chirpies, kahit na nandito ako ngayon sa isang waiting shed, nag-aantay na medyo tumila ang ulan kasi medyo malakas. Pauwi na po tayo pero malakas ang ulan.
Lakas ng ulan.
Umuulan kaya napapatila muna ng konti.
Ay, kumakanta siya.
Kahit na may payong ako, mahirap sumugod sa malakas na ulan. So ayun. Dito sa tabi ko ay merong isang estudyante kumakanta. Nakalagay doon sa kanyang maliit na parang karatula na estudyante siya at pang-tuition niya yung kanyang unti-unting maiipong barya para may pang-tuition niya. So ayan, pakinggan natin yung kanta niya.
Ang hirap umuwi. Kaya ito, ang hirap umuwi kapag ganitong umuulan. Malakas ang ulan. Lakas ang ulan.
At dito nga sa waiting shed malapit dito sa pinaghihintay ako sa kinakatayuan ko, merong isang estudyante kumakanta. Alam ko estudyante kasi merong karatula doon sa kanyang maliit na pader kung saan yung mga tao naghuhulog ng mga barya. Masasabi yung ano niya, malilikom niya ang halaga ay pangtulong sa kanyang tuition, sa kanyang pag-aaral para makapag-enroll siya.
Mga OJT ko.
At nakakatuwa din na maraming tao din yung naglalaglag ng barya. Kasi alam ko barya kasi kumakalansin, tumutunog. Narinig yung tunog. Kasi napakahirap din ng ginagawa niya sa ganitong panahon na palalaban mo yung boses mo para lang makamit mo yung mga pangarap mo. Pasensya na kayo at hindi natin <laughs> masyadong marinig yung kanta niya kasi mas malakas yung mga busina ng mga nagdaraang sasakyan, yung ingay ng mga taong naglalakad. Mas may patak na ulan na nakakatulong pa din doon sa pagdagdag ng iba-iba at samot-saring mga ingay pa.
Yung bus. So, yung mga kakilala, alam Bye-bye! Bye-bye sa inyo.
Wala ka rin payong. Kaya ako nandito, wala akong payong eh. Iniwan ko yung payong ko nandun sa table ko. Pagka walang payong at umuulan. Waiting, waiting.
Wala kasi akong ginawang daliri.
Diyos ko, ano ba naman ito? Nagmukha akong tanga.
Mahirap din yung ginagawa ng batang 'to, ha, kasi lalagyan ng buti na lang yung mga nagbibigay. Nakalagay dun yung pangalan niya, Enzo daw yung kanyang pangalan. So, kahit papaano may nagbibigay, may laman yung kanyang kahon at natutuwa ako para sa kanya. Tuloy-tuloy lang para sa pag-abot ng pangarap. Mahirap <laughs> din yung ginagawa niya kasi nga tulad nito yung panahon ganyan, oh, tapos kumakanta siya, mahirap yan kasi 'di ba, puwedeng yung lalamunan mo ay maapektuhan pero tuloy siya sa pagkanta.
Umulan, inaantay ko yung aking sundo.
Ang tiyaga niya. Hirap kumanta ha.
Ayan, in a few minutes, sasakay na rin tayo. I wish luck dito sa kumakanta na to si Enzo. At sana'y matupad niya yung mga pangarap niya kasi mahirap mawalan ng pondo, mahirap mawalan ng ano. Kaya yung kanyang paraan para makakuha nun, makalikom nun, mahirap din yung kanyang ginagawa. So, saludo tayo sa kanya at sa mga taong din nagbibigay at nakakakilala, ay hindi man nila kilala pero tawag dyan, sumusuporta sila para sa pangarap ng batang ito. So, in a few minutes, sasakay na rin tayo, iwanan na natin siya dito. Pero parang lagi naman siya nandito, hindi lang araw-araw, pero nakikita ko na siya, nakapwesto siya dito. Ngayon lang natiyempuhan na medyo masama yung panahon, so mas dagdag effort for him yung pagkanta niya dito kasi mahirap. So, sasakay na rin tayo in a few minutes. At siya siguro sa mga gustong tumulong sa kanya, nandiyan lang siya. Tiyempuhan niyo na lang dito sa may Lumina Mall. Diyan siya tatambay. Diyan, hindi naman tatambay, diyan siya pumupwesto para sa kanyang pagkanta kasi ilang beses ko na rin siyang nakita rito. Hindi lang gabi-gabi na nandiyan siya, but ilang beses ko na rin siyang nakita. So, suportahan natin yung mga pangarap din ni Enzo. Konting tulong lang naman yung ibibigay natin, hindi rin naman siguro makakasakit para sa atin. At iniipon niya yun unti-unti para sa katuparan ng kanyang pangarap. So, suportahan na lang natin sa maliit na paraan na kaya natin at meron tayo. So, ayan po, dyan siya nakapwesto para po sa lahat ng tutulong. Diyan niyo po siya hanapin sa may Imus Market or Lumina Mall.